Napakadaming mantika naman.
Ikaw ang naglagay nito. Pinabaon mo sa akin parang napakadaming mantika, de.
Wala, wala naman akong nilagay dyan eh. Ano, okay na ba to?
Eh, huwag mong buksan.
Ah, bakit?
Tatalbog yan.
Yan, pwede mo nang buksan. Lagyan mo na ng asin.
Bogok! Nakita mo may pumuputok pa eh.
So guys, <laughs> for today's video, uh, <laughs> so guys, for today's video, si Buntis eh naghahanap ng popcorn. <laughs> So, bumili tayo ng popcorn sa Bakala. five real lang to. Gagawin niya yung popcorn. Paano ba ang popcorn na gagawin mo dyan? Yung may flavor ah.
Yung flavor.
Gusto ko yung may cheese.
Lagyan mo toyo.
<laughs>
Para maka-flavor.
Di ba mayroon yung mga popcorn?
Wala kang cheese. Dapat cheese powder.
Hindi, merong cheese dyan si Kevin yung ano, cheddar. Pwede yun, di ba?
Yung cheddar.
Yung cheddar, yung pang ano.
Pwede yun.
Hindi ba pwede yun? <laughs> Meron ditong cheese si Kevin.
Tanga cheese powder. Wala ba sa bakalang cheese powder?
Ito. Ito. Hindi ba pwede to?
Hindi yan pwede. Ano yan? Fries.
May cheese powder kaya sa Bakala?
Parmesan. Lagyan mo yung sayo.
Ay, oo. Pwede yung parmesan.
Ayoko. Gusto ko mag-sauce lang ah. Tingnan mo kung may cheese powder sa bakal.
Wala ba? Tingnan ko nga.
Kala ko bibili ng ice cream.
Huh? So guys, bababa tayo. Pupunta tayo dun sa Bakala. Bibili tayo ng cheese powder kung meron doon cheese powder. Ana! You have cheese powder? Cheese powder?
Cheese powder.
Yeah. Nothing? Parang wala ah.
Cheese powder.
Yeah.
Nothing. Not cheese.
Nothing.
Chapati powder.
No, not chapati powder. <laughs> Cheese powder. Wala silang cheese powder, guys. Nothing? Okay. Give me ice cream then. Natay ng ice cream. Ha! Ito. Ito yung paborito naming ice cream eh. Ayan o. Oh. Kit na! Eight. Thank you. <laughs> Utang. <laughs> So guys, dito na tayo sa bahay. Ah, walang cheese powder.
Oh, wala.
O, ayun ang gagawin.
Yes, sauce. Lagyan mo sa parmesan.
Pwede ba parmesan doon?
Gamit kasi ng mantika eh. Kagaya eh.
Oh, ice cream.
Ayoko.
So yun guys, gumagawa siya ng uh, popcorn. Tsaka pinapainit niya yung tira niyang lumpia. Ayan o. Napakadaming mantika naman.
Ikaw ang naglagay nito. Pinabaon mo sa akin parang napakadaming mantika, de.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Wala, wala naman akong nilagay dyan eh. <laughs> Nasisipon na. Ano, okay na ba to?
Eh, huwag mong buksan.
Ah, bakit?
Tatalbog yan.
Ah, hihintay mo lang pumutok.
Oo.
Ganun ba yun?
Antay ka lang. Oh, ikaw ba may gusto, di ba ako?
Hindi ko pala alam. Ay, gusto ko rin eh. Bakit ba?
Di ba kung ano yung nagugustuhan ko, naiinggit ko lang lagi.
Ay, ako naman taga-ubos ng tira mo. Tingnan mo ha, taba na ako. eighty kilograms na ako. Dati akong seventy-seven.
Yeah, ew!
seventy-seven kilograms <laughs> lang ako dati. Ngayon, eighty na.
Di, hindi pumuputok yung popcorn sa bakala, fake.
Ha?
Hindi pumuputok, fake.
Peke ata yung popcorn na yun eh. Baka bato? Tingnan nga.
Wait, relax na. Relax mo na yung potote mo. Huwag mo kasi.
Ay, wala. <laughs> Baka hina ng apoy mo.
Hindi oh. Tapos na yan.
<laughs> Gawa nga muna tayo guys ng ano, um, avocado shake.
Go, go!
So guys, habang nagagawa ng uh, popcorn si Kim, eh, tayo gagawa ng avocado shake. So, so meron tayo ditong gatas, avocado. Ano pa malalagay ko dito? Yelo lang, tsaka honey. So okay na yun. So, ito yung avocado guys na binili namin, oh.
Parang watusi.
So, ha.
Pero parang watusi.
<laughs> So yung avocado dito guys, hindi siya nagiging violet. Nagiging ganyan lang siya. Oh, habang tumatagal, nabubulok lang.
Habang tumatagal. Uy, uy, parang watusi. Oh, oh.
Bubulok lang.
Di, gagamitin ko yung ano sa laan eh.
Ito.
Tapos kinana mo.
Ano ba nangyayari sa'yo dyan?
Parang nasusunog na.
Ay, bahala ka dyan. Naan mo lang. So ito yung avocado guys, yan. Kapangit talaga ng avocado dito.
Okay na.
Mahal pati ng avocado. Mas mahal pa sa manok kaya sa baka. Kaya hindi siya dapat na ano.
Di, ikaw nga!
Ano? <laughs> Hayaan mo lang siya dyan.
Ay, gago.
Yan, nag, uh, ano na siya. Nag, uh, tataranta na. Ano ba kasi nangyayari? Ngayon?
Tapos parang putok eh.
Eh, <laughs> napakadami mo nilagay. <laughs> Punong-puno.
Gago, hindi.
Patayin mo na.
Patay, patay.
Lagi, ganunin mo, ganunin mo.
Ba't hindi mo kasi bitawan yan? Bobo ka ba?
<laughs> Ay, may camera akong hawak eh. Yan, yan, ganunin mo. Yan, yan, yan. Ika na mo, ika na mo. Yan. Di. I-ano mo, gan lagyan mo na ng asin.
Kita mo nga may pumuputok pa eh.
<laughs> Yan, pwede mo nang buksan, lagyan mo na ng asin.
Bogok! Nakita mo may pumuputok pa eh.
<laughs> Okay na yan. <laughs> Oh.
Hindi, ikaw magbutok.
Oh. Oh. Minsan pati yan ng mukha mo, boy.
Oh?
Bakit? Minsan nakikita ko babae, minsan nakikita ko lalaki yung anak natin. <laughs> Kapag nagganyan yung anak mo, sinasabi ko sa'yo. <laughs>
Gago, puno-puno agad.
Napakadami pa kasi nilagay. <laughs> Shumew.
Okay na to.
Okay na.
Isang matawa.
<laughs> Ay, sunog! Gagi! <laughs> Napakalakas ng apoy mo. Oh, di ba? Amoy sunog. Wala, ito. Tutuloy ko na nga yung paggawa ko ng avocado shake.
Muna pag-review.
So, ito na yung pangalawa nating avocado, guys. <laughs> Tignan mo yung niluto ni Kim dun eh. Pumuputok. Sunog. Sunog po yung kanyang popcorn.
Oh, hindi.
Paano hindi?
Ganyan yun sa perya.
Aha, amoy pa lang hindi ganyan yung sa perya. Mabango yung amoy sa perya.
Eh, margarine yun.
Hingi ka muna kay Kevin. <laughs> Lahat na lang ng ingredients.
Si Boy hingi naman.
Hiningi mo kay Kevin. So, yung kasama namin dito guys, sila Kevin, nakabakasyon kasi. O, kaysa ma-expired yung mga ano nila dyan, eh, lutuin na yun.
Baka hindi mai-expire yun.
Ha?
Hindi mai-expire.
Paano di ma-expired? <laughs> Kasi, lagyan na natin to ng yellow tsaka honey. So, yun guys, ito, yun. Lagyan na natin ng honey. Sa atin ba tong honey? <laughs> Hindi sa amin to guys, kila Kevin to.
Tanga ka, hindi atin yan.
<laughs> Kila Kevin to, gadik.
Hayop ko talaga.
<laughs> Lagyan natin ng yellow. Ayan. So, lalagyan natin na ng gatas. Ano ba masarap ihalo pa dito?
Wala.
Gatas lang? Tsaka honey? Tapos yelo? Masarap to pag may ice cream eh. Lagay ko kaya ice cream na binili ko. Ba, ayaw.
Huwag mong babuyin.
Huwag mong babuyin.
Masustansya yan eh. Tapos gagawin mong ganun.
Okay.
Napakaalat ng ginawa ko.
<laughs> Alat ng ginawa. Ayan, kasi napakadami mong asin.
Lalagyan ko pa.
Talagyan mo pa ng asin?
Lalagyan ko pa popcorn. Wala namang asin to eh.
Ay, ang galing. Lagyan na natin. Yan.
Baho.
Wala?
Baho.
Baho lang. Kilikili ka? <laughs> Ayabang talaga nitong buntis na to. So yun guys, okay na ating uh, shake. <laughs> Ano kaya lasa nito? Shake.
Iba yung, iba yung kulay.
Parang iba.
Maitim.
Eh, iba yung kulay nung ano na eh.
Avocado?
Avocado eh. Pangit nga ng avocado dito.
Ba't ganun?
Nakita mo kanina, iba yung kulay. Parang pabulok na siya. Mm. Sarap. Medyo matabang siya na ano, tikman mo nga.
Ayun, maalat.
Ang naalat. <laughs> Natin.
Hmm. Matabang siya. Ah, okay na yan. Hindi gaano matamis. Mas masarap yan. Kasi pure avocado. Ayan o, merienda. Naghanap ng popcorn. Katakaw. Oh, mamaya sasakit na naman yung ano mo dyan, sikmura. So, yun guys, kasi sumasakit yung sikmura niya nakaraang araw. So, nag-book siya ng Wilkins kasi nung isang araw, sobrang sakit nung sikmura niya. Tapos tiyan niya, hindi siya makatulog. Pero ngayon, okay naman na siya. Ayaw niya nang pumunta. So, ito din guys, nilagyan na natin ng parmesan cheese itong ating popcorn. Anong lasa nito, parmesan cheese? Ang baho.
Ang mauto.
Hmm, sarap. Hindi naman naglasa yung parmesan. Yung popcorn lang masarap. Ay, walang asin. Gagi.
Kaya na.
Hmm?
Lagay mo pa ng konti akin.
Okay na. So, masarap naman pala guys kapag merong parmesan cheese. Ayaw mo ba? Ha? Alam ko yung hinahanap mong popcorn yung sa peryahan. Gagi, iba kasi yung popcorn dun sa peryahan. Maraming seasoning yun. Tsaka maganda yung pang ganun-ganun nila. Kapag pumuputok eh, nandun lang sa may gilid. Nandun lang siya sa loob. Walang problema. Bawal sa'yo popcorn.
Pwede.
Sabi ng doktor. Tapos nuts. Hindi naman kumakapit yung parmesan eh. Nandun sa gilid oh. Pero naglalasa pa rin siya kahit papaano. Uh, avocado.
Pwede mo kinain yan.
Meron pa kami dito guys, merienda. Lumpiang gulay.
Alam mo kung bakit ako nag-crave ng ganito eh?
Bakit?
Naisip ko yung kumain tayo sa pulo.
Oh.
Natandaan mo yon?
Oh.
Yung nag napapaso-paso pa tayong mga bunganga natin.
Oo.
Yun. Naisip ko yun.
Lumpiang gulay yun, di ba? Hindi, toge yun. Toge yun, alam ko. Ngayon naman talaga lahat ng mga street, mga maiinit. Hmm, sarap kainin. Bagong prito, tapos lalagay dun sa ano, lalagyan, tapos suka. Ah, sarap.
Ano?
Uy, sarap. Maghugas ka pa, dami mong hugasin dun, oh. Naglalaba ako eh.
Okay. Ako na maglalaba.
Ako maglalaba, tapos na. Sige, tanggalin mo yung damit doon na, na hindi pa natutupi. Bago mo isampa yung damit ha.
Meron pang hindi natutupi.
May <laughs> hindi pa natutupi.
Ba't di mo ginagawa yung mga trabaho? <laughs>
<laughs> So guys, medyo matagal kaming di nakapaglaba.
Sarap.
Yung damit naming nilaban last last week pa, di pa na, di pa na.
Akin na nga lang to. Sarap. Last no.
Oh, ngayon tapos tatanungin mo ako ba't di ako kumain. Sa'yo palang kulang na eh.
Ayun na, naprito eh. Sumarap.
<laughs> Oh, yun, ubos na ang ating uh, merienda. <laughs> Ano pa ba gusto ng merienda?
Wala na. Maya-maya ulit.
Mamaya-maya ulit. Gagi, lalabas tayo, di ba?
Oo, pero kailangan ko muna magpakabusog. Uy, lalabas na yun. <laughs> Lalabas na ito.
Lalabas na yung tulok ko. Gog naman itong bastos na. <laughs> Kita mo pa yun?
Alam mo na may mata ko. Ano?
Basta talaga sa lahat ng mga dumi sa katawan ko, amoy ng katawan ko, tulok, tinga, lahat yan, alam, muta, kulangot, lahat yan, alam niyan.
Muta ako lang. Sige. Eh bukas, maaga tayo ay.
Bibili tayo ng presto. O eh, di pumunta na tayo ng Carrefour.
Tara na.
Ah? Naglalaba pa ako.
Pa, paggawa mo na lang yan kay Yaya. Yaya!
Yaya.
Tingnan mo na.
<laughs> Yaya mukhang yaya, pero hindi mo yaya. <laughs> Pangit naman ang kinuha mong yaya. <laughs>
Para, para hindi kayo mag-ano, magkainlaban. Di ba ganun yung mga amo, tas Yaya?
Gago. Dapat kinukuha mo mga yaya, yung mga ano, Kim Rodriguez, ganun, Kim Domingo, yung mga ganun.
Tong ina, mas maganda pa sa akin.
<laughs>
Hindi pwede yung gano'n. <laughs>
Yaya, <laughs> dito sa kwarto, masakit yung likod ko.
Masahin mo yung mister ko.
Mas- <laughs> Gugu. <laughs> Bastos.
Ayaw mo ba nun?
Ah?
Ayaw mo?
Ayoko. Sige na, tama na tong video na to, maghugas ka na. Pag kinak...
Di ako na magsasampay.
Ba yung kinakamot mo? <laughs>
<laughs> Gago ka pa ako.
Huwag kang magsasampay, ako na, mahiga ka.
Eh, yung hugasin.
O, ako na.
Uy, uy, sana all.
Yun. Yun yung mga gusto kong marinig.